Meron ako nakita dun ah, walang taillight.
Oh? Saan galing?
Dito.
Hindi ko nakita kasi nandun ako sa may gasolinahan eh.
Ah.
Naglalagay ako ng ano.
Sabi ko, ano ano pa lang yun. Sabi ko, saan pa yun?
Ha?
Sabi ko, nasa ka? Nabigyan ka?
Oo.
Yung lalaki, may dala pa nga siyang mga sako-sako sa harapan.
Oh?
Hmm.
Ang, saan kaya punta nun?
Walang alam.
Tingnan natin kung maabutan natin mga KaResbak yung sinasabi ni Elsa. Kanina pa?
Ha?
Kanina pa yon? Ngayon-ngayon lang?
Hmm. Ayan o.
Ah, ito. Ito, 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 ito. Patigilin natin dyan.
Aabot mo ito sa'yo.
Ah, ito yung nakita mo. Siya yung nakita mo kanina.
Oo, yung nakita.
Wala siyang ano, ilaw. Ayan. Kuya! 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 Saglit lang. Tabi ka lang. Saan ka umuwi, kuya? Saan ka umuwi?
Dito?
Dito, pa Kabuko? Phase five?
Oo.
Hmm, saan ka galing?
Sa ano, <laughs> Kalakal.
Ah, sa, nagkatrabaho ka doon?
Sa doon sa Palapala.
Saan ka nagkatrabaho? Ah, sa Palapala. Tapos, gantong oras ka lagi umuwi? Ah, doon, tabi tayo doon, doon. Tabi ka doon. Yan, si kuya, naabutan natin, no? Yan. Nakita ka kasi ni misis ko nagbabike. Hindi kasi naghahanap kasi ako ng ano, ng mga nagbabike na walang ilaw. So, namimigay ako ng ilaw ng bike. Kasi di ba dito madilim?
Hmm.
Delikado yun eh. Madilim tapos hindi ka nakikita.
Ninakaw kasi yung bike, ang ilaw ko eh.
Ah, may ilaw ka dati. Ah, pero okay lang.
Ninakaw.
Eto, ano gagawin mo dyan?
Pangbinta. <laughs>
Ah, ito binibenta mo? Mm. Ay, ayun. Ingat ka, ingat ha. Ingat, ingat. Ayan, so minabutan din tayo, walang ilaw oh.
Ah, ingat ka ha. Eh, nabigyan ko rin siya ng ilaw kanina. Ano kasi nakita ko wala rin siyang ilaw eh. Ayan oh, may ilaw na siya. So yun, kaya nung sinabi ni misis ko na nakita nga niya na wala kang ilaw, sabi niya baka raw abutan ka pa namin. Ayan. Sa, saan mo binebenta yan?
Dito sa Junction.
Ah, magkano ang isang kilo?
Ano, na trese.
trese? Pero wala pang isang kilo siguro to, no?
Wala pa. <laughs> Magaan lang yan eh.
Oo.
Iniipon-ipon ko lang.
Tap, ang, yung bahay mo yung sa dulo pa?
Oo, oh, sa P S five.
Ah, phase five dito yan, di ba? Ah, dito.
Hindi, ano yan? Oo, di yan, di yan.
Dito? Ah.
Sa ano yun eh. Dito, sa Sunshine yan eh.
Ah, oo, Sunshine nga pala dito.
Oo.
Ano pangalan mo, kuya?
Ronelo.
Ronelo? Okay. So, ikabit natin to, ha. Para pag nagbabike ka sa gabi.
Delikado kasi walang ilaw.
Salamat ha.
Oo. May pera ka dyan.
Wala?
Eh, kasi pag kinabit ko to, one hundred pesos.
<laughs> Wala ako, wala akong pera-pera eh.
May, may pambayad ka. Ha?
Wala akong pera-pera.
Alam pera?
<laughs> Oo.
Eh, paano? Hindi na natin ikakabit to.
Eh, wala akong pera eh.
Hindi, ikakabit natin to libre. Libre to, libre.
Charger nyo.
Oo. Ito, ito sticker ko, ha. Ayan. Naglalagay din ako ng sticker ko para kung gusto mo idikit sa bike mo. Ayan, may sticker din yan. Sticker ni KaResbak yan.
Charisma.
Ako si KaResbak, ito si Missus Resbak. Ayan. So, dikit natin to. Ayan, dito ko didikit para hindi siya gaano mabasa, no? Ayan. So, itong madikit naman siya.
Madikit ba yan? Ganyan.
Pero meron siyang go, kaya, kaya meron siyang goma
Ah.
Rubber kaya
para yun yung hahawak dito magkabila. Ayan, oh.
uh, hindi siya matatanggal.
Oo.
Ayan. So, babantayan mo lang din kasi baka maputi mo. Ayan, mat matibay na siya, di ba? Ayan. Oh, tinan mo, matibay na siya. Ayan. Ito lang yung button niya, oh. Oh. So, di kahit malayo ka, kita ka na, di ba? Hmm. I-charge mo na lang siya.
Thank you, thank you.
Oo. Rone, ano, Ronilo?
Opo.
Okay, okay. Asan na isang daan? Yung bayad dyan.
<laughs> Walang pera eh.
Ano pera? Oh, sige, peace bump na lang. Oh, ayan, bayad ka na.
Sa
Oh, ayan. Yan, yan din yung ano, yung Facebook page ko, yan din yung YouTube channel namin.
ito.
Oo, KaResbak. Basta pag sinearch mo yan, KaResbak, lalabas ka agad dyan.
Ito.
Oo, sige.
Sige, sir.
Ingat ha.
Sana, thank you.
Oo. Baka meron ka palang gusto i-shoutout. Misis mo, anak mo. Para makita ka nila sa, sa ano, sa Facebook.
Ay, hindi naman masyado yung nag-ano. Isa lang ang cellphone namin kasi.
Ah, ah, malay mo may mag-sponsor, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> So ayan, oh.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Ingat po kayo.
Shout out, shout out mga KaResbak.
Yan, so meron tayong dalawang nabigyan ngayong gabi. Yan, ayun yung isa si Kuya Ronilo. Kaway-kaway muna Kuya Ronilo. Ayan.
Ingat po.
Uh, yan, siya yung isa sa nabigyan natin. So abangan niyo yung ano, yung video, i-upload ko yan. Ingat kuya. Ayan oh, may ilaw na siya oh.
<laughs>
Ah, di ba? Ingat kuya. Sige kuya, ingat. Yan, so ito yung barangay hall ng Cabuco. Yan.
Kasi naabutan ng aberya.
Ah, siningil ng one hundred pesos eh, no? <laughs> Wala na kang pera si kuya eh, siningil pa ng one hundred. So ayun, naubos ko na yung ilaw. So may paparating naman akong in-order ko ulit na pantapal ng gulong. O, yung pantapal sa interior ng gulong. Kasi marami rin ako nakikita na ano eh, na nabubutasan ng gulong sa daan. Kaya umorder din ako nun. Hanggang dito na lang mga KaResbak. Ride safe! Peace!